Alam mo bang may bagong update ang MyDay o Stories sa Facebook? At sigurado akong magugustuhan mo ang bagong update nito, lalo na kung meron kang TikTok, YouTube, at iba pang social media. Kaya kung gusto mo malaman ang bagong update, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, so punta lang tayo ng Facebook. Then, then create lang tayo ng story. Then, add new. Ayan, so halimbawa itong picture na to. Ayan, then, click lang natin, ganyan. Or ganun. Ayan. Then, pagkatapos, itong arrow na to, pinutin lang to. Then, pinutin itong link. Ayan, so dito mo na pwede ilagay yung link ng TikTok or YouTube or anong site yung gusto mong ilagay. So, exit lang tayo dito, punta lang ako sa YouTube. Ayan, gagawin ko ay kunin ko yung link ko. Para kuhanin yung link dito sa may upper right side, yung profile picture natin, pindutin lang to. Then, pindutin itong your channel. Then, pindutin itong parang lapis. Then, mapapansin nyo dito ay yung channel U R L. So, pindutin lang tong link. Ayan, copied. So, balik lang tayo sa Facebook. And then, dito na ipipaste yung link. So, try natin i-paste. Long press lang natin. Paste. Then, pindutin itong add. Ayan, then, subukan natin i-post. Ayan, so na-post na. So, titignan natin. Ayan, so ngayon, i-view natin yung pinost ko. Ayan, view story. Ito na yung pinost ko. So, pindutin lang tong see more. Ayan, kung mapapansin nyo, pagkatapos natin pindutin yung see more ay napupunta tayo sa YouTube. Ayan, so antayin lang natin, naglo-loading siya. Ayan, so napupunta tayo sa YouTube channel ko. So, pwede rin lagyan link ng TikTok. So, ito yung bagong update ni Facebook. So, maganda to kung may, may pinopromote ka, halimbawa na lang nag-affiliate, may shop ka din, ilagay mo yung picture ng produkto, then kasama yung link. Once na-click nila yung see more, ay punta sila sa shop mo. Yun yung bagong update ni Facebook.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.